Mm, mga lods, uh, nais ko lang i-share sa inyo ang naging experience ko sa pagbi-business, no? Bago ako napasok dito sa pagbi-business ng gawaan ng sidecar, eh di namuhunan muna ako doon sa aking isang kakilala na kaibigan ng kumpare ko. So, hindi naman naging maganda yung relation namin doon dahil nga niloloko niya ako nung uh, kung kailan lang niya ako mabigyan at uh, kung ano lang yung gusto niya ibigay sa akin, ayun ang tinatanggap ko. At ito nga, unang buwan pa lang ng aming negosyo, hindi ko alam kung tutuloy pa kami o hindi, nung bumagsak yung aming uh, gawaan no, sa lakas ng hangin. Tapos eh, dahil nga ang bubong namin ay tarapal lang, tolda, napuno ng tubig. At uh, yun, bumigay yung mga zipper lines, bumagsak. Yan yung mga experience ko na parang gusto ko nang mag give up at itigil na lang yung pangarap ko. Pero sabi ko, kailangan kong gawin to, kailangan itindig ko to, kailangan gawan ko ng paraan kasi uh, gusto ko talaga magkaroon ng business, gusto kong magkaroon ng isang matatag na negosyo. Saya, kaya yan ay ginawan ko ng paraan na maitayo muli namin. At uh, pagkatapos niya mga idol, no, matayo namin yan, mga two weeks, nagkaroon naman ng problema ko doon sa isang tao. Na-aksidente siya, nabali yung hita, nabangga siya doon sa may labas nitong aming uh, area. Uh, nabali yung hita niya, so, eh, dinala ko sa ospital. Natural, syempre, tao ko yon, gastos ko yon. Uh, tinulungan ko siya hanggang sa, ayun nga, na-opera na yung hita niya, nabakalan na at uh, hopefully makakabalik na muli siya sa amin. So, yung mga idol ang naging uh, experience ko. Kaya kung may uh, pangarap tayo, ipus lang natin. Huwag tayong matakot. Gawan natin ng paraan hanggat kaya natin gawan ng paraan na maipos ang ating pangarap. At ayan naman mga idol, nabuo na namin yung aming uh, bagong gawaan. At ito, salamat sa mga customer na patuloy na tumatangkilik ng aming mga gawa. At dahil sa kanila, unti-unti na kami nakakabangon, no? Marami na kami na i-pull out na sidecar, yan, may San Jose del Monte, Bulacan at kung saan-saan pa.